O, Ram, dali. I-ano mo yung snow. <laughs> Uy, nag-record na to.
Kumusta kayo, mga tao? <laughs>
<laughs> Mabuti.
Sa tinagal-tagal ng pagsustay namin dito sa Virginia, ay ngayon, meron ng snow!
Oh.
Tingnan mo!
Tadan!
May snow na.
<laughs> Oo.
Grabe na to.
<laughs>
<laughs> Malamig. So, yung hininga ko may usok-usok.
Oh, tsaka may amoy. <laughs> May amoy.
Nakikita niyo ba ang paligid? Ay, puke. <laughs>
<laughs> Uy, censored yun.
Beep!
<laughs> Di. Loko-loko yun na. Biglang nabumusina.
Ayun. Kaya tingnan nyo. Pero may mga part, huwag niyo ako sa'yo malapit. May mga part, <laughs> may mga part dito sa Beechwood Avenue na walang snow.
<laughs> Part? Ano, tot? Part?
Gaya nito.
Huwag mo i-report yung address natin.
Hindi ko naman nire-report yung address eh. Yung lugar lang. Sa Hampton Boulevard.
Ganun din yun. <laughs> Tapos tinuro yung ano, no?
So, hindi namin alam kung sa ibang part ng Norfolk, ay, ng Norfolk, ng Virginia, nag-snow din.
Ha.
Pero, okay na to, kahit hindi naman masyadong makapal yung snow. Mapagtsatsagaan na rin. Diba? Eh, kung makikita nyo, kung nakikita nyo lang, may mga nagbabagsakan pa rin mga snow.
Tama. Uy, kita nila malamang, ha?
May mga nagbabagsakan pa rin mga snow.
Ah, oo nga, liit. Di ko makita.
Malamang hindi nyo makikita, pero meron pa. Mga butil-butil, parang
What, ano tawag doon?
si Lord L gumagawa ng napakalaking halo-halo at nagkakayod siya ng yelo.
Yan yung excess.
Oo.
<laughs> Kasi iba nasasalo.
O kaya balakubak ni Lord.
<laughs> Uy, grabe ka.
<laughs> Joke lang, amen.
<laughs> Amen. <laughs>
Peace be with you.
PCG.
<laughs> Kaya yun. Yun lang.
<laughs>
Ay, video mo yun, video mo yun.
Yung
Ayan, may nagbigti dyan. May nagbigti.
may nagbig <laughs> ano, tatlong leeg.
Oo. Tapos, ayun lang. Tapos yung mga plants, mamamatay na yung mga plants.
Ay, lamig. Ha?
Mga plants, mamamatay na yan.
Uy, tingnan mo to, oo.
Ayun.
Kanina meron dumaan.
Ayun o, parang pwede kang mag-ice skate. Kaya pwede kang gumulong na parang espasol.
Kanina meron sa ano. Hawakan natin.
Ha?
Wow! <laughs>
<laughs>
Wee! <laughs> Kanina meron sa drive-thru dumaan.
May kita ako malaking daga.
Pick up truck siya. Tapos punong-puno ng snow yung ano niya. Yung likod <laughs> ng truck.
Yung ano niya. Ay, ang galing naman.
Pwede na siyang gumawa ng snowman doon.
Nakakatuwa naman.
Ha?
Nakakatuwa naman ta.
<laughs> Oh, hindi na tayo sa bahay.
Ano na?
Nakakainis naman.
Meron na kami sa bahay. Mamaya, magbibideo kami ni ate, magbabato ako.
Punta tayo sa likod. <laughs> Punta tayo sa likod. Wow! Wow! Uy, ang dulas. Uy, sino lumakad dito? <laughs> Wag! <laughs> Aray! May! <laughs>
Ang lamig. Ang lamig mo.
Ang lamig, shit! <laughs> Yuck!
Ah, tingnan natin kung nag-ano yung ano.
Yung, sino natin nga nagyelo?
Yung sako. Tingnan nyo.
Ay, nagyelo! Astig! <laughs> Sige, pag ito pumasok. Ay, ayan, sira.
Ay, nabutas.
Sira yung payong. Sira natin sa kundo yan.
Ay, na-frozen.
Yeah! Tignan natin yung punong nabagsak ko.
Yung mga anay. Iligtas natin yung mga anay.
<laughs> Tanga, andun yung anay.
Ay, yung mga anay, iligtas natin.
Joke. Tara na. Punta.
Ano to? Saan to nanggaling?
Uwi na tayo. Uy, yung, ano, surfboard, oh.
Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo to.
Ano, titignan ko?
Punyeta.
Ah! <laughs> Wow!
Wow.
Uy, ang sarap itusok sa mukha.
Ay!
Ay, nasira ako.
Ayan, oh.
Popsicle. <laughs> Kadiri.
<laughs>
<laughs> Uy, ang galing, oh. Uy, gawa tayo ng snowman.
Kaya magad yung kamay ko. <laughs> Ang lamig.
Ha? Malamang, yelo yan eh. Mang mainit.
Teka lang, mamaya natin gawin yan.
Bakit?
Pasok muna tayo sa loob.
Now na.
Ha?
Eh, mamaya, magagawa ka pa ng essay mo. Pa ba naman?
Asa dito sa taas mo.
Ano yung sa taas? Teka lang. Oh, tol, nakagawa na ako ng snowman. <laughs> Astig.
Pig.
<laughs> Tama.
Loko.
<laughs> Wow. Uy, ang ganda ng snowman ko. Wow. Ang galing. Sige, mag. Ayan.
Ayan, wala.
<laughs>
Ang galing, nagbabato kami ng snow. Nakakatuwa.
Tama na, pasok na tayo.
Kamay ko, nagdudugo na siya.
Ha? Pumasok ka na, oy. Oy, may tao dito.
Ay, bukas. Bukas siya.